Hello mga farmers, welcome back to my YouTube channel for today's vlog. So may napansin ako ngayon dito sa aming sibuyasan. So habang nagpapatubig kami, so merong uod. Ayan. Nakikita nyo mga farmers yung uod. Ayan. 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 Nakakita siya oh. Kasi nga pinatubigan namin. So madalas kapag nagpapatubig tayo ay dyan lumalabas yung mga uod. Kasi nga, 'di ba nasa andun siya sa may mga bitak minsan. Nagtatago sa mga bitak. Yan. Nakikita nyo yung mga bitak na yan. Minsan dyan nagtatago ang mga uod. At minsan nakikita nyo sa dahon. Yan. Kapag may nakita kayong uod sa dahon, so spray kayo ng pang-insekto. Yan. Ayan mga farmers. So dahil apaw yung tubig dito sa isang pilapil, so naglalabasan yung mga uod. Yan. So dapat yan i-sprayan natin mga farmers. So ang gagawin natin dyan, yan, nagapang na siya. I-sprayan natin ng mga pang-insekto. Yan. So mga farmers, mas maganda kung uh, after mo magpatubig ay mag-spray ka ng mga pang-insekto. Yan. Ayan na. Laki ng uod. Kunin natin mga farmers. Ayan oh. So yan yung kalaban sa sibuyas. Kapag pinabayaan mo ang sibuyas mo at sobrang daming uod, ay baka walang mangyari sa sibuyas mo. Kaya dapat monitor ka talaga sa iyong sibuyasan. Kapag may nakita kang mga insekto, spray mo yan. Yan. Kunin natin. Ayan, uod. Mm. Ayan mga farmers, oh. Laki. Laki ng uod. Ayan oh. Buhay na buhay siya oh. Laki. Laki ng uod. So kapag pinabayaan mo yan, dadami pa yan. Dadami pa yan dyan sa iyong sibuyasan. Kaya dapat alagaan mo sa spray. So yan. So ang ginagawa namin dyan, kapag meron kami nakikita sa ganito, nagpapatubig kami, uh, pipisatin yan. Hmm. Buhay na buhay siya oh. So yan mga ka-farmers. So kapag may napansin kayong uh, uod, sprayan nyo na ng mga gamot para sa uod. Ayan mga farmers, so hanggang dito lang muna. Salamat sa inyong panonood. So don't forget to like, comment, and subscribe. God bless us more. Thank you.